Akala nila simpleng tindera lang, pero isang rebelasyon ang magpapaluhod sa lahat.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Maaga pa pero buhay na buhay na ang ilaw sa loob ng mall. Sa gitna ng mahabang pasilyo, katabi ng escalator, may maliit na cart na kulay krema. Sa isang gilid, nakasabit ang mga hikaw, scrunchies at kwintas. Sa kabila, nakaayos ang maliliit na pakete ng chichirya at pastillas. Naroon si Maya, suot ang kahel na t-shirt at kulay abo na apron, nakakrus sa mga braso, pinipigil ang kaba at inip na sabay dumarating tuwing mabagal ang benta. Malamig ang aircon pero mainit ang tingin ng ilang dumaraan. May iba na patingin-tingin lang, may iba na parang sinusukat ang pagkatao niya mula ulo hanggang paa. Sa likod niya, sa tapat ng escalator, may tatlong kabataang huminto. Isang lalaki at dalawang babae, nakangisi at may dalang paper bags. Pamilyar ang isa, si Janelle. Kababata niya, dati ring kapwa honor student. "Uy, si Maya!" Bulong nito, pero sapat ang lakas para makarating sa kanya. "Tignan mo, tindera na sa cart." Tumawa ang kasama nilang lalaki at itinuro siya. "Magkano yung dignity? Sale ba?" Sumunod ng hagighik ang kaibigan nilang si Rika. Tinakpan pa ang bibig na parang pinipigil, pero lalo lang umangat ang pang-aasar. Hindi kumibo si Maya. Inayos niya ang mga hikaw sa rack at sinuklay ng daliri ang buhok. Piniling magpakatatag. Kahapon, may isang batang babae na nagtitipid ang bumili ng pares na kwintas para sa best friend niya. Siningil niya ng mas mababa at dinagdagan pa ng libreng scrunchie. Ngayong araw, ganun din ang gusto niyang pakiramdam, na may napapasayang tao. Hindi yung ganitong pakiramdam na parang nilalanggam ang puso sa inggit at insulto. Lumapit si Janelle sa cart at nagsalubong ang kilay. "Pabili po, ate." May diin sa ate na parang tusok. "Pa one piece ng self-worth." Tumawa uli ang dalawa. Bago pa man makasagot si Maya, lumapit ang supervisor ng cart na si Lita. Payat, mahigpit ang bun, bigat ang hakbang. "Ano ba? Maya, ngumiti ka naman. Parang lamay gito sa cart mo kaya walang bumibili." "Ngumiti po ako, ma'am. Kanina lang." "Hindi yan halata. O ayan, may customers ka. Asikasuhin mo yan. Baka mag-viral tayo sa bagal mo." Tumango si Maya at magalang na harap ang tatlo. "May maitutulong po?" "Meron," sagot ng lalaki. "Mag-apply ka sa butik namin. Baka lang i-upgrade ka naming stockroom girl."
Tawanan uli! Tahimik lang sana si Maya pero may batang biglang humila sa laylayan ng apron niya. "Ate, may fifty pesos po ako. Pwede po bang kwintas para sa nanay ko?" Napatingin ang tatlo. Sabay taas ng kilay, wari lalong gumaan ang pang-uuyam nila. "Ayan, yan ang market mo," sabi ni Janelle, "mga cheap." Ngumiti si Maya sa bata, inabot ang pinakasimpleng kwintas na may maliit na pusong palawit. "Sakto yan, fifty lang." "Pero ate, seventy ang presyo," bulong ng bata. "Promo," sabi ni Maya, sabay kindat. Nabitawan niyang sandali ang tampo sa mundo nang makita ang kislap sa mata nito. Pero hindi pa rin tumitigil ang tatlo sa likod. Kinuha ni Janelle ang cellphone at nagsimulang mag-video. "Mga bes, tindera challenge sa mall," sabi nito. "Tingnan natin kung ilang minuto bago mapikon si ate." Bumigat ang dibdib ni Maya. Muntik na niyang sabihin na pwede naman silang bumili kung bibili talaga, pero naalala niya ang bilin ni Mama. Kapag nilibak ka sa liwanag, huwag mong gantihan sa dilim. Pumili ka ng sandaling alam mong kakampi mo ang oras. Kaya nilunok niya ang init sa lalamunan at nagpatuloy sa pag-aayos ng display. Pagbalik ni Lita, halos bumuga ng apoy ang tono. "Ano ba yan? Bakit binigay mo ng fifty ang seventy? May target tayo, Maya. Huwag kang palusot-palusot." "Ma'am, bata lang po." "Bata? At ikaw bata pa rin mag-isip. Kapag nalaglag ang kota natin, ibabawas ko sa sweldo mo." Saglit na natigilan ang mga nanonood sa hagupit ng salita. Ang tatlo, lalong natuwa. "Grabe, laglag ka ngayon sis," pang-aasar ni Rika sabay tawa. Ilalabas na sana ni Maya ang panyo para itago ang nanginginig na labi nang lumapit ang guard na si Kuya Ronan. "Ma'am Lita, dahan-dahan lang po. Maraming tao." Tiniliman ni Lita ang tingin. "Huwag kang makialam, Ronan. Trabaho mo, security, hindi H R" Magsasalita pa sana si Maya para ipagtanggol si Kuya, pero kumaripas ang tatlo paakyat sa escalator, tumatawa parang may naiiwan silang amoy ng panlalait sa hangin. Natapos ang araw na mahaba, parang goma na pinagpigaan. Pauwi na si Maya sabay bitbit ng maliit na bayong na may isang pirasong tinapay at gatas nang mapadaan siya sa likod ng mall kung saan nakatambak ang mga kahon. Doon niya nakita si Kuya Ronan na nakaupo sa baitang, hawak niyang baon niyang kanin at tuyo. "Salamat kanina, Kuya. Pasensya ka na, nasermonan ka pa." Umiling si Ronan. "Okay lang yun. Mas masakit sa akin kapag may nasisigawan sa harap ng mga taong wala namang kinalaman." Napangiti si Maya at doon na niya piniling pagaanin ang loob.
Kuya, bukas maaga akong papasok. Pakisabi kay Ate Mina sa housekeeping na i-reserve ko yung basahan. Gusto kong punasan ang cart bago magbukas. Noted, sagot ni Ronan. Masipag ka naman talaga. Kinabukasan, bago mag ten A M, may anunsyo sa buong mall. Tenant meeting daw sa activity center. Lahat ng supervisors, attendants at representative kailangan nandoon. Bakit kaya? Tanong ni Lita. Habol ang pulbos sa muka. May inspeksyon ba? Mukhang may bagong policy, sabi ng mga kapit-cart. Si Maya, tahimik lang, pero malalim ang paghinga. May alam siya na hindi alam ng marami. Na simula noong nakaraang buwan, pinayagan siya ng mama niyang si Elena, C E O ng Alcantara Malls, na mag-immerse sa ground operations bilang regular na tindera ng cart. Hindi niya ipinaglandakan ng apelyido. Gusto niyang makita ang buhay sa baba. Ang biro, ang bigat, ang ginhawa, nang walang ilaw ng apelyidong kilala. Lihim ang kondisyon, kung kailan siya pakikilusan, saka lang niya sasabihin kung sino siya. Kagabi lang, nag-text ang operations head. Maya, handa ka? Panahon na. Punuan ang activity center. Sa harap, may projector at maliit na entablado. Umakyat ang dalawang taong kilala sa management at may kasunod na babaeng naka-cream na blazer, si Elena Alcantara mismo. Nagkagulantang ang mga nagtitinda. Noong nakaraang taon lang lumabas sa news ang paglunsad niya ng scholarship program para sa anak ng mga empleyado. Tahimik ang lahat. Sa gilid ng stage, pinapwesto si Maya. Hindi na siya naka-apron. Nakabistida pa rin siyang kahel pero malinis at nakalugay ang buhok. Magandang umaga, panimula ni Elena. Malamig ang tingin pero mainit ang boses. Nagpapasalamat ako sa sipag ninyo. Bago tayo magpatuloy, may ipapakilala ako. Humakbang si Maya sa gitna, ramdam ang libu-libong mata. Sumilip siya at nakita sa dulo ang tatlong nang-asar kahapon, si Janelle at ang dalawang kasama, nakatayo sa likod, nakaabang ng chismis. Nandun din si Lita, nandun si Kuya Ronan, palad sa dibdib, parang naghihintay ng himala. Si Maya, sabi ni Elena. Baka kilala niyo bilang tindera sa cart sa tapat ng escalator. Sa loob ng tatlong linggo, sa kanya ko nakita kung paano niyo binubuhat ang mall na to. Walang reklamo, walang reklamo. Saglit siyang tumigil at tinaasan ng kilay ang ilang supervisor. At minsan, maraming reklamo, pero para sa mali. Umigting ang bulungan.
Hindi lingid sa kaalaman ng iba, ako ang may-ari ng mall na ito. At si Maya, saglit na nilingon ni Elena ang anak, ay anak ko. Pinadala ko siya sa floor hindi para manmanan kayo, kundi para marinig ang pulso at makita ang sugat na hindi dumarating sa boardroom. Kagabi, nagkwento siya. Kahapon daw, may tatlong kabataang tumawa sa harap ng cart. May supervisor na sumigaw, may guard na nagtaas ang loob para magtanggol. Nasa harap ko ngayon, ang tatlo rin iyon. Halos magyelo ang hangin, walang umimik. Unti-unting sumigaw ang konsensya. Nakayuko si Lita, sina Janelle at mga kasama natuyuan ng ngiti. Ang lalaki sa grupo, unti-unting nagluhod, hindi dahil sa utos, kundi dahil sa hiya at pakiusap. Sumunod ang dalawang babae, luha-luha, humingi ng tawad. "Ma'am, hindi po namin alam." "Kaya nga hindi niyo dapat ginagawa," putol ni Elena, "kahit hindi niyo alam." Bumaba si Maya sa entablado at nilapitan si Lita. Hindi siya nagdadala ng galit. Dala niya ang boses na natutol, tumayo. "Ma'am Lita, mahina pero matatag. Kahit bata ang binentahan, hindi ako nagnakaw sa kumpanya. Pinili kong bigyan siya ng promo dahil nakita kong may halaga yon sa kanya. Pero higit pa roon, masakit po kapag sinisigawan sa harap ng tao. Pwede naman pong kausapin." Hindi makatingin si Lita. Dahan-dahan siyang tumayo mula sa kinauupuan at hindi sinasadyang lumuhod din. Hinawakan ang kamay ni Maya. "Patawad," bulong niya. "Hindi ko nakita ang pagkakamali ko." Humarap si Elena sa lahat. "Epektibo ngayon, may bagong patakaran. No mocking, no shaming policy. Bawal ang panlalait ng bisita at empleyado. Bawal ang pagsigaw sa floor. Ang sino mang lalabag, may kaakibat na training at disciplinary action. Sa kabilang banda, ang tatayo para sa tama, tulad ng guard na si Ronan, ay kikilalanin." Pumalakpak ang operations team. Tinawag sa harap si Ronan at inabot ni Elena ang certificate at sobre. "Promotion at scholarship para sa anak mo," anunsyo niya. Halos mapaupo sa tuwa si Ronan, halos maluha. "Maraming salamat po, ma'am. Sa tatlong kabataang nang-asar kahapon, bibigyan namin kayo ng choice. Community service sa loob ng mall, dalawang weekend na pagtulong sa clean-up drive at pag-aayos ng donasyon sa relief center ng kumpanya. Hindi ito parusa para ilantad kayo, kundi pagkakataon para maranasan ang gawaing hindi nakikita sa kamera."
Tumanggo-tanggo ang tatlo, tumayo at isa-isang humingi ng tawad kay Maya. Sa mga tenants at supervisors, huling sabi ni Elena, aalagaan ninyo ang tao nyo. Kung may reklamo kayo sa benta, ayusin natin sa meeting. Bawal ang kahihiyan bilang tool. Pinapirma si Lita sa commitment form ng training at mentoring. At kay Maya, marahanang iniabot ang laking I D. Simula ngayon, trainee ka sa operations office. Hindi ka na sa cart araw-araw, pero pwede kang bumaba kapag mismo. Napangiti si Maya at sabay tingala sa ilaw ng activity center. Hindi niya inakalang sa mismong pasilyong iyon, sa tapat ng escalator at maliit na cart, magbabago ang kwento niya. Pagkatapos ng meeting, bumalik si Maya sa cart para magsara. Lumapit si Janelle, hindi na may hawak na cellphone, kundi panyo. Maya, pasensya na, insecure lang ako. Nauna ka nang may ginagawa, ako, puro gala. Umiling si Maya at inabot ang scrap bracelet. Para sa'yo, hindi ito kapalit ng sorry. Paalala lang na minsan nasa pulso natin ang pag-angat o panlilibak. Natawa si Janelle sa gitna ng luha at niyakap siya. Hindi maririnig sa C C T V ang sorry na iyon, pero ramdam iyon ng sahig na kaninang nagmistulang courtroom. Kagabi, dumaan si Elena sa cart ng anak. Handa ka na ba sa bagong assignment? Handa na. Pero minsan-minsan babalik ako dito. Dito ko nakilala ang tibok ng mall, ang guard, ang tindera, ang batang may fifty pesos. Ikaw na ang bahala, sagot ng ina. Sabay silang tumingin sa escalator na araw-araw sumasalo ng libu-libong paa at plano. Sa gilid, nangingintab ang cart at nangingiti ang mga hikaw at scrunchie sa ilaw. Kinabukasan, may poster na sa tabi ng cart. Dito walang pinagtatawanan, lahat pinaglilingkuran. At sa bawat dumaraan, hindi kailangang malaman kung anak siya ng may-ari. Ang mahalaga ay alam nila na ang tindera sa maliit na cart ay may malaking boses. Boses na nagpaalala sa buong mall na mas malayo ang mararating ng paggalang kaysa sa panlilibak. Sa wakas, may katahimikang magaan. Hindi dahil tahimik ang pasilyo, kundi dahil alam ng lahat na may nagbago. At nagbunga iyon ng mas maginhawang paghinga para sa bawat nagbubukas ng tindahan, nagbabantay sa cart at bumibili ng kwentahan na hindi sinukat sa presyo, kundi sa kabutihang ibinabalik nito sa puso.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.